Ah, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo or ipaliliwanag ko kung bakit hindi dapat maging flat finish ang inyong mga wall. Siyempre, ituturo ko rin sa inyo kung ano yung dapat nyong gamitin pang top coat. Kaya guys, samahan nyo ako at simulan na natin agad! Ah, hello guys! Welcome back. Guys, una ko nang ipali- ipapaliwanag sa inyo kung ano ba ang flat na pintura at kung saan lang ito pwedeng gamitin pang finish. Guys, ang uh, flat na pintura, particular ang uh, flat na latex, ito ay ginagamit na pang primer sa ating mga drywall at maging sa mga concrete wall. At ang uh, isang advantage ng paggamit ng flat latex, ang ay, ito ay napakagaling mag-cover, lalo na kung sakaling hindi naging maganda ang resulta ng palitada or halimbawa nag-skim coat na hindi masyadong naliha, tapos na-primeran nyo na yan, yung mga uneven na yon, hindi na masyadong makikita yon. Yon ang karakteristik ng flat na latex. At ang uh, disadvantage ng paggamit ng flat latex na halimbawa ginamit yung pang-finish, lalo sa inyong wall, drywall man yan o concrete wall, tapos narumihan. Tapos ang gagawin nyo, kukuha kayo ng basahan, tapos babasahin nyo ng konting tubig at pupunasan nyo. Ay nako, napakalaking problema nun. Lalong kakalat ang dumi doon sa inyong wall. Hindi na maaalis ang anumang dumi sa inyong wall kapag ang inyong wall ay naka-flat finish. Ngayon, saan lang ba pwedeng gamitin ang flat finish? Pwede po yan sa kisame. Kasi ang kisame, hindi naman ito naaapakan, hindi nasasandalan, or hindi naman ito na nahahawakan ng tao. Kaya ito lang ay pwedeng gamitin sa kisame. Ay alam ko, maraming mga pintor ang gumagamit ng mga flat na pintura sa kisame. Kasi nga, tulad ng sinabi ko kanina, kung sakasakaling may problema ang inyong kisame, eh, naitatago o na, naiko-cover ng flat na pintura ang mga uneven na parts, lalong-lalo na dyan sa kisame, tulad ng nakikita nyo. Ngayon, ano ba ang dapat na gawin o gamitin na pang top coat dyan sa ating mga wall? Meron tayong tinatawag na gloss at meron din tayong tinatawag na semi-gloss. Yung dalawang klase ng pintura na yon, yun lang ang maisasuggest ko sa inyo gamitin nyo kung kayo ay magta-top coat.
Um, so guys, bakit kailangan gamitin ang semi-gloss or gloss latex na pang-finish or pang-top coat sa ating mga wall? Kasi guys, kabaliktaran ito ng flat finish. Ang semi-gloss finish or gloss finish, pagkatapos narumihan, lalo yung mga wall natin. Diba, pangkaraniwan, madudumihan yan. Hindi naman po pwedeng hindi marurumihan yan. Darating at darating ang oras, marurumihan yan. Pero huwag kayong mag-alala. Kapag yan narumihan, punasan nyo lang ng basahan or basain nyo ng konting tubig yung malinis na basahan at pahiran nyo yung parte na narumihan. At sisiguraduhin ko sa inyo, kung ano man dumi yun, matatanggal yun. Uh, yun ang isang uh, karakteristik ng nasabing pang top coat. Guys, kung sakali naman na ang inyong wall ay kahoy, halimbawa plywood, ay pwede kayong gumamit ng quick dry enamel na pintura. Yan ang gagamitin nyong pang top coat. Ngayon, pero sa panahon ngayon guys, ang alam ko, marami na tayong pwedeng gamitin pang top coat. Mapakahoy man yan, mapa drywall o mga concrete wall. Marami naglalabasan ng mga iba't ibang klase ng produkto. Kaya kung ikaw na nanonood ngayon, ay alam mo yan. Baka naman po pwedeng paki-comment mo na lang para ma-share din natin sa iba ang mga nalalaman na yan. Ngayon, sakaling umabot ka na sa parte ng video na to, baka naman pa pwedeng uh, paki-comment mo naman kung nasa ang lugar ka para malaman ko rin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Ngayon guys, kung sakaling may mga tanong kayo tungkol sa topic natin ngayon, eh, comment down below lang kayo. At kung ikaw naman ay interesado sa mga ganitong uri ng topic, pagpipintura at anumang kauri nito, minumungkahi ko yo sa'yo na mag-subscribe ka sa aking channel. Pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa mga darating ko pang mga video. So, hanggang dito na lang tayo guys. Salamat sa iyong panonood. See you around guys. Bye-bye!